Tambalang edcy update po tayo mga idol. Wow, grabe to. Nakakakilig. Papa Edu sinundo ang ka-love team nito na sobrang napakaganda na ang artistahing labandera na may hawig ni Marian Rivera na si Veancy. Pagkarating pa lang niya sa bahay ng isang Veancy ay nakita nga niya ang tatay ni Veancy at dali-dali nga si Papa Eds na nagbigay ng respeto at nagmano nga ito. Namalay po natin ay in the future ay maging part si Papa Eds sa family ng isang Veancy. Who knows, edcy are meant to be. Grabe! Kaya pala sinundo ni Papa Eds si Veancy kasi nga ay magpa-check up ito ulit sa dentist para sa pagpapaayos sa ngipin nito. At may sinabi nga si Papa Edu na parang nagseselos na ito. Halaka! Sinabi kasi niya na baka pag mas lalong gumanda ang ngiti ng isang Veancy ay marami na ang magkakagusto dito. Naku po, halatang in love ka na talaga Papa Eds kay Veancy. At gusto din ni Papa Eds na sunduin after school si Veancy kasi nga ay delikado daw ito kasi nga ay naglalakad lang ito pauwi sa kanila. Grabe talaga ang effort ng isang Papa Edu para lang makita ng isang Veancy kung gaano ito kaseryoso sa kanya. May video clip nga mga idol patungkol sa lahat ng kiligan moments na ito ng edcy. Bago po ay eh, shoutout ko po muna ang mga leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng members ng Karepa, suportahan po natin sila palagi. Ito na nga po mga idol ang video clip, panoorin nyo po.
Hello po, magandang umaga po. Tay. Po, magandang umaga po. Magandang umaga. Hello po, nagkain na po ako. Ano? Ano, tara na. Ah, ano, excited ka na? Sigurado, gaganda ng ngiti mo niyan. Sigurado mas marami magkakagusto sa'yo niyan. Ano nararamdaman mo ngayon?
Kinakabahan po.
Kinakabahan. Pagkakabahan, nandito naman ako eh. Uy, bakit ka nandyan? Dito ka dapat sa driver's seat, no? Ay, hindi pwede. Sino kakausapin ko dito? Paano naman ako dito? Para ako dito walang kasama.
Okay na po ako dito.
Ako hindi ako okay. Ito kita ang katabi. Bihira na lang ko eh. Dito ka na. Dito tayo. Alam mo, mas maganda ang view sa unahan. Tara nga.
Siya nga pala, naglalakad ka pa rin ba po pag umuwi? Ako, delikado yun. Um, minsan, um, siguro, pag may ano ko, pwede naman kita ano eh, i- ikapin. Gusto mo? Huwag na. Feeling naman eh. Sobra na ang, sobra na ang effort. Huwag mag-alala. Feeling naman ako eh. Hindi naman ako mag-sundo eh. Basta, kung gusto mo lang.
Wow! Grabe! Next level na talaga ang effort na pinapakita ni Papa Eds kay Veancy na willing nga siyang sunduin ito after school na para lang mahatid ito ng safe kasi nga ay napakadelikado naman po talaga. Kasi ay alam naman po natin kung gaano kaganda ang isang Veancy, kaya di po talaga natin alam ang mangyayari, kaya keep safe palagi. Veancy, at kung maglalakad ka lang pa uwi ay huwag ka mag-iisa. Grabe, dyan mo talaga makikita na may pangarap talaga sa buhay na gustong maabot ang isang Veancy na handang maglakad, makapasok lang ito sa pag-aaral. Sana Veancy ay pagbibigyan muna si Papa Eds na maihatid ka paminsan-minsan kasi nga ay willing naman daw siya na sunduin ka. Wow! Edcy, nakakakilig talaga kayo panoorin. Grabe ang mga eksena nyo together, nakakaabang talaga ang every part ng serye ninyo. Good luck edcy Love Team and more kiligan to come. Ano po masasabi nyo mga idol sa nakitang video clip? Sino kinilig sa inyo dyan sa eksena ng edcy? Excited na po ba kayo sa next part ng serye nila? Mag-comment lang po kayo. Dito muna lang po tayo, Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.